Mukhang hindi maikakaila ang bigat ng tambalang Vice Ganda at Bela Padilla sa ngayon, kaya naman sila ang pinag-uusapan sa bawat sulok. Ang dalawa ay tinaguriang perpektong kombinasyon ayon sa mga manonood, at tila nabighani ang publiko sa kanilang chemistry. Kamakailan, nagkaroon ng espesyal na pagkakataon si Bela Padilla na maging guest judge sa sikat na noontime show na It's Showtime. Sa kanyang pagganap, nakasama niya ang mga regular na host sa iba't ibang bahagi ng programa. Ayon sa mga manonood, naging kapansin-pansin ang kagalingan ni Bela sa kanyang pagganap bilang judge. Hindi maikakaila ang kanyang natural na karisma at ang kahusayan sa pakikisalamuha sa mga contestants, na naging dahilan kung bakit siya ay tinangkilik ng madlang people. Ang pagiging guest judge ni Bela ay nagbigay daan sa mas malalim na pagtingin ng publiko sa kanyang kakayahan. Sa bawat segment ng show na kanyang sinamahan, ipinakita ni Bela ang kanyang expertise at pagiging articulate. Hindi lamang siya nagbigay ng makabuluhang opinyon, kundi nagpakita rin siya ng tunay na interes at pag-unawa sa mga contestant. Dahil dito, naging sentro ng usapan si Bela sa mga social media platforms at iba't ibang pahayagan, kung saan umani siya ng papuri mula sa mga netizens at taga-subaybay ng show. Sa pagkakakilala kay Bela sa It's Showtime, nagkaroon ng mga usap-usapan at mungkahi na baka mas bagay siya na maging regular host ng programa. Ipinahayag ng ilang tagapanood na tila naiaangat ni Bela ang kalidad ng show at siya ang maaaring magdala ng bagong energy sa programa. Ang mungkahing ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon, ngunit marami ang sumasang-ayon na maaaring ito ay magandang hakbang para sa ikauunlad ng show. Sa kabilang banda, may mga nagsasabi na ang kasalukuyang mga host ng It's Showtime ay maaaring palitan na. May mga opinyon na tila nabuburyo na ang mga manonood sa mga regular na host at marahil ay oras na para sa pagbabago. Ang mungkahing ito ay nagbigay diin sa posibleng pangangailangan ng show na magkaroon ng fresh faces at bagong dynamics. Sa kabila ng mga iba't ibang opinyon, ang isa sa mga nagiging sentro ng diskusyon ay si Bela, na ngayon ay isa sa mga pinag-uusapang personalidad sa industriya ng telebisyon. Ang potensyal ni Bela Padilla bilang regular host ng It's Showtime ay tila nakatakdang magbigay ng bago at makabago sa format ng show. Ang kanyang natural na charm at ang kakayahang makipag-ugnayan sa mga tao ay maaaring magdala ng bagong sigla sa programa. Kung ito ay magiging realidad, maaaring makakita tayo ng mas maraming pagbabago sa programa, at tiyak na magiging kapanapanabik ang magiging resulta nito. Dahil dito, ang tambalang Vice Ganda at Bela Padilla ay hindi na lamang basta usapan kundi tila isang posibleng susunod na malaking hakbang sa larangan ng telebisyon sa Pilipinas.
Ang mga susunod na linggo ay maaaring magdala ng mga bagong developments at pagbabago sa programa, na tiyak ay magbibigay aliw at kasiyahan sa mga tagapanood. Ang pinakaaasahan ng marami ay kung paano magpapakita si Bela sa kanyang susunod na mga pagganap, at kung paano niya mas mapapalakas ang kanyang posisyon sa mundo ng showbiz. Ano ang sa inyo sa balitang ito?